Uh, panood ko sa news, itong Florida Bus Company, I hope we can contact the concerned citizen.
Yes, Senator.
Uh, blinag lang niya yung isang insidente na nagkakarerahan yung Florida Bus at uh, ang balita ko, ididemanda ng Florida Bus. So sabi ko, teka muna, eh sila na nga may problema, sila na may kasalanan at uh, dinodocument lang ng concerned citizen kung ano yung nakita niya.
Opo.
Bakit nanggagalitan ng Florida?
Tama po.
Remember, uh, Attorney Garrett, gumagawa tayo ng inspection, marami tayong nakitang violations sa Florida Bus. Remember? Di ba?
Tama po, Senator. And through your order to research po, marami rin kaming nahanap na incident report prior po dito sa video na to. So tama po yung sabi ninyo, it was for the best interest of the public na pinublish po ng vlogger itong video na to. In fact, Senator, just a status report po ng staff natin. Uh, nakita na po namin yung profile, yung totoong profile ng mga nag-post po ng video, and we have been trying to contact. So kung nanonood po sana siya ngayon, please check the messages na lang. Uh, may messages na po yung ating Senate staff po sa kanya, Senator.
Pagdating ng hearing, pata, uh, tawagin natin as resource person yung concerned citizen at sabihin mo doon, kailangan natin siya at kailangan natin ng tulong niya uh, para magamit yung kanyang uh, videos sa tamang paraan.
Opo.
Uh, but for the information of uh, Florida Bus, kayo po ay meron pong record at na-research na po namin, record na kung saan involved po sa aksidente ang mga bus ninyo, ilang beses na po yan at marami na pong namatay. So yan po ilalabas sa hearing. Kaya wag ko kayo magmamatapang-matapang, tatakutin niyo po ang isang concerned citizen na ididemanda just because inilabas niya yung katotohanan. Hindi pwede yan. Ako, ha, ako bilang committee chair po ng public services, hindi ako papayag.
Mm-hmm.
Nakabalastugan ninyo na in-expose, kayo pa nagmamatapang. Hindi pwede yan. Kaya pakicontact yung concerned citizen, Attorney Garrett.
Yes. We will keep on trying to contact him po, pero we have already sent multiple messages. So nananawagan po ulit kami dito sa programa uh, na i-check po yung kanyang messages at kami po yung makikipag-ugnayan sa kanya. By end of day, Senator, we'll do our best. Makontak po siya.
At kapag dinimanda siya, ako personal, Raffy Tulfo in Action, personally, sasangga. Sasanggain ko siya, tutulungan ko siya. Kasi nakita ko wala siya mali.
Yes.
Concerned citizen, tumutulong lang siya. Yung ginagawa niya tama para sa kabutihan ng lahat. Pero itong Florida, pumapalag, parang meron at ang gusto ipalabas, baka nagmamalakas naman to. Baka nagmamalaki, baka meron naman to mga Poncio Pilatong connection. Hindi pwede sa atin yan.
Yes po.
Pakicontact na lang, Attorney Garrett. Okay?
We will, Senator.
Sige.
We will.